Walang hiya talaga yung Charlene na yun. Ang tapang-tapang na. Akala mo kung sino?
Aminin mo, pinikon mo, no?
Oo. Pero, alam mo, lumalabas na yung pagiging halimaw niya. Muntik na niya ako mapatay.
O ano naman gagawin mo ngayon? Gagantihan mo.
Naman. Siyempre, hindi ako makakapayag na pahiyain niya ako ng ganyan.
Kaz, sandali ah. Itong issue natin kay Leilani, hindi pa nga ayos eh. Mas malaking problema to ah. Ano bang plano mo? Binantaan niya ako kanina ah. Sabi niya, idadamay niya ako pag in-expose niya yung ginawa natin.
Ka nga mag-worry-worry, magkaka-wrinkles ka. Basta pauwi na ako dyan, pag-usapan natin yung plano ko.
Ano yun?
Bakit? Ano nangyari?
Wala, may kumalabog sa kwarto ni Leilani. Actually, kanina pa yun, hindi ko lang pinapansin eh.
Bakit hindi mo pinapansin?
Hello? Nakatali siya. Ano namang magagawa niya? Baka nagpapapansin lang yun. Kaza, paalala ko lang sa'yo, ako may buhay ako. Bored na bored na ako dito sa bahay mo.
Sino ka ba? Mamaya mo na isipin yung buhay mo! Na kapag sumapit tayo dito, yung buhay mo mismo mawawala! Mamamatay ka sa kaburingan sa loob ng kulungan! Puntahan mo na siya ngayon din! Baka kung ano pa gawin niya, pabalik na ako! Huwag ka nang magpatumpik-tumpik. Kailangan mo na gawin ang nararapat. Arnold, bilisan mo na pagmamaneho. Kailangan na natin makauwi.
Yes, ma'am.
Sumasagot ka pa? Bilisan mo na lang! Mag-drive ka na lang!
Opo.
Asan yung hayop na yun?